Magandang gabi mga kawok. Hoy, gising! Ito ang hashtag WokwithLan, ang inyong lingkod na walang takot magsabi ng totoo kahit magkanda uka ang buhok ko sa init ng ulo. Mula Luzon hanggang Mindanao, sa California, Toronto, Melbourne, London, Dubai, Rome, Tokyo, Hong Kong at maging sa Germany. Maraming salamat sa inyong solid na suporta, mga O F W natin, mga kabataan, kayo ang dugo ng laban na ito. Tonight, ha, Box Reveal Part four, matatanggal na ba si Senador ah, Marcole, Rodante Marcoleta? At bakit parang si George Garcia ang pinakadesperadong tao sa Pilipinas ngayon? Pwedeng umabot ng ilang mga minuto ito, kaya kape muna kayo mga suki. At kung bagong nanonood ka, i-hit mo na yung subscribe at bell icon para sama-sama tayong <clears throat> magising. Simple lang mga kaibigan ang tanong. Ah, paano kung gagastos ah, one hundred twelve million pesos sa kampanya tapos zero donation ang ide-, idineklara? Sabi ni Marcoleta, ayaw ng donors na mailantad. Okay lang sana kung ikaw ay kandidato sa barangay. Eh, senador ka pare. May batas yan. Republic Act seventy-one sixty-six. Ay, nako, ang Comelec show cause order ha, translation, magpaliwanag ka o tatanggalan ka ng upuan. Pero teka, teka, teka lang, twenty twenty-two pa lang, <clears throat> si Harry Roque, two hundred three million pesos, gastos, zero din daw ang donation. Anong ginawa ng Comelec? Wala. Si Bong Go, ha, four hundred four million pesos, zero donation din. Tahimik ang Comelec. Bakit ngayon lang sila nagkaka dabul balulo sa SOCE? Selective justice ba ito? Ah, Chairman Garcia? Oh, noong twenty twenty-four pa lang, ha, si Marcoleta na mismo ang naglabas ng bank documents. Ah, one billion daw sa offshore funds mula South Korea papuntang forty-nine accounts sa Cayman, ah, Singapore, Hong Kong. Traceable daw kay George Garcia. Kaya pala eh. Kaya pala ganun eh, no? Dahilan, eighteen billion pesos kontrata sa Miru Systems, yung kumpanyang may track record ng sablay na eleksyon sa Iraq at Congo. Si Garcia, fake news, fake documents. Tapos humingi ng N B I probe. Hoy, George, isang taon na, nasaan na ang resulta o natunaw na ah, kasama ang pera? Ngayon, Senador na si Marcoleta, <clears throat> six placer pa nga kahit labas sa survey. Salamat sa I N C Black Vote. Nakaupo pa lang sa Blue Ribbon Committee, nag-iimbestiga na ng flood control corruption. Bigla na lang Boom! Show cause ah, order timing sus, no? Ah, classic na classics na revenge plot, parang teleserye. Akala mo tapos na ang away, babalik ang kontrabida na may mas magarang wig, mga kaibigan. Okay, para sa mga kabataan at O F W natin, ang SOCE at S A L N ay dalawang susi para malaman kung sino talaga ang may-ari ng politiko. Ah, kung pwede mong itago kung saan galing ang pera mo, pwedeng-pwede kang bilhin ng kahit sino. Ah, nako, Chinese gambling lords, ha? Drug lords o election suppliers na may eighteen billion pesos na kontrata. Kaya nga may batas, no? Para hindi maging puppet ang Pilipinas. Kung si Marcoleta nga na may one hundred twelve million pesos pa lang ang problema, paano pa kaya yung mga nanalo ng seven hundred million pesos, isang bilyon ang gastos? Parang hinuli mo yung magnanakaw sa isang pirasong tinapay, pero yung nagnakaw ng buong panaderya, kaibigan mo pala. Comelec under Garcia, parang traffic enforcer na humuli, ha, sa nag-counterflow na tricycle, pero binulungan ng sampung ten-wheeler na walang preno, mga kaibigan. Mga kawok, mga kababayan sa abroad at dito sa Pilipinas, ito na ang panahon para maging alisto. Ah, kung matatanggal si Marcoleta dahil lang sa SOCE pero walang ginagawa sa eighteen billion pesos Miru deal, talo na ang demokrasya natin, mga kaibigan. Oh, hinihiling natin ha, mag-comment kayo sa baba. Hashtag tanggalin si Garcia o hashtag ipaliwanag muna. At kung gusto nyo pang mas malalim na kwento, sumali na sa YouTube channel membership. Sama-sama tayo, walang takot. At syempre, ah, gusto ko pong i-promote yung ating affiliate marketing. Magtatag po tayo ng sixty products ah, dito sa ating video ngayon. Kung may nagustuhan kayo, bumili po kayo. Ah, isa po to, isa po itong isang eh, isa, isa po itong paraan para suportahan niyo po ang channel natin na magsi six years na po tayo sa twenty twenty-six. Okay? Ah, maraming maraming salamat po in advance. Pero kung ano naman, kung meron kang nagustuhan, no? Ay i-message, ay i-message mo lang ako na yung wala do sa YouTube video natin, uh, hindi natin na-itag, ah, i-message nyo lang po ako at uh, itatag po natin yan sa mga future videos. Maraming maraming salamat po ha sa inyong pagsuporta. Magto twenty thousand subscribers na po tayo. Maraming salamat po at saka uh, naka twenty million views na po tayo. Maraming salamat po. Sa mga O F W natin, no? Sa, sa U S, Canada, U A E, Australia, U K, Japan, Italy, Germany, Hong Kong. Maraming salamat sa remittance nyo at suporta nyo dito sa channel natin. Kayo ang tunay na bayani. Hanggang sa susunod na hashtag WokwithLan. Laban lang, hoy gising, mabuhay ang Pilipinas.